I am not the problem of this country.
Sino nga ba o sino-sino nga ba ang nagsimula o nagdudulot ng kaguluhan sa ating bansa? Hello mga kababayan, mga ka-Real Talk. Ito na naman ako, si Marisol, and welcome back to my channel. I just want to say thank you sa mga sumusuporta po sa akin at sa ating channel. And thank you so much sa pag-share po ng ating mga video. So, na-miss ko kayo kasi alam niyo naman po na talagang uh, nag-stop ako temporarily. And for some reasons, nandito na ulit ako. Bumalik na ako sa ating uh, original topic, ano, current events, politics, and uh, mga bagay na controversial sa ating bansa. Thank you. Thank you for staying with me. Ano po? So ito nga, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa sinabi ni V P Sara na hindi daw ang mga Duterte ang nagbibigay ng kaguluhan at problema sa ating bansa.
I am not the problem of this country. Hindi ako ang problema ng Pilipinas. Hindi Duterte ang problema ng Pilipinas.
Palagay niyo ba tama yung sinabi niya? Sa palagay niyo ba, sino ba talaga ang nanggugulo o nagiging sanhi ng kaguluhan sa ating bansa? Pag-usapan natin kung kailan nangyari ito. Ano ba, paano ba nagsimula ang mga kaguluhan sa ating bansa? Alam naman po natin na ang, ang uh, Uniteam ay binuo para maging united ang Marcoses and Dutertes. Kaya nga po binuo yan at binuto ng taong bayan at sila'y nanalo. Dahil ang lahat ng ating uh, imagination, aspirations, prayers, hopes and wishes and dreams na umangat ang bansa natin na sa pagtutulungan ng dalawang malalaking personalidad na sila P B B M at si V P Sara. So, maayos lahat, di ba, yung ating simula? At nagkaroon uh, lamang ng di magandang mga pangyayari nang magsimulang umalis o kinalaban ng mga Duterte si Marcos, si uh, Bongbong. Ano po? Nagsimula yan ng pinakalat ni, iniisa-isa ko lang po ha kung ito rin yung pagkakatanda nyo, pero kung sa pagkakatanda nyo ang nag-umpisa ay si P B B M, eh, mala, malaya po kayong magbigay ng uh, komento, ano po. Pero sa maalala ko, nagsimula ang lahat sa pagpapakalat ni uh, uh, F P R R D na ngayon nasa The Hague na, ano po, nakakulong sa The Hague sa Crime Against Humanity sa I C C, ano po. Nagsimula ang lahat ng ito nang ipinakalat niyang bangag daw ang ating presidente. So, hindi ko gaano lubusang maintindihan ang dahilan niya bakit kailangan niyang biglang kalabanin si P B B M. Kasi ang ayos-ayos ng lahat eh. Ang sweet-sweet pa nga nila sa mga videos nila, di ba? Basta maayos ang lahat. At itong si F P R R D, kung matatandaan nyo, na-vlog ko na rin yan eh. May video ako, hanapin nyo na lang po ano, sa timeline ko. Na sinabi ni, uh, ni F P R R D doon mismo sa, sa hearing sa Senado na sinabi niya na hindi raw totoo yung sinabi niya na bangag ang ating presidente. In fairness daw to the president, wala daw siya sa narco list at uh, hindi daw totoo yon. So doon pa lang, yung mga inconsistent na sinasabi niya ay nagpapakita ng may something, di ba? Uh, bakit niya sasabihin ganito tapos babawiin niyang ganito? At sumunod pa dun yung mga banat ni Inday Sara na uh, huhukayin daw yung labi ni uh, Senior Marcos, ano po, at itatapon sa West Philippine Sea. At hindi pa yon. Na-imagine daw niya na ganunin ang, ang ulo ni P B B M. Nag-iingat lang po ako sa sinasabi ko, ano po, kasi hindi lahat pwedeng banggitin uh, over the camera. And um, dahil lamang sa hindi nasunod yung gusto niyang mangyari na ibigay din ni P B B M yung relo niya sa isang kadete na tulad ng ginawa ng tatay niya noon na iniregalo yung relo sa isang kadete. Ine-expect niya na gagawin din ni Bongbong, ni P B B M, which is hindi nangyari. Ano po. And uh, masamang masama yung loob niya kasi sabi niya yung presidential chopper daw, siya dapat ang priority na sunduin o para madali niyang mapuntahan o masundo yung mga anak niya sa kanyang probinsya. So, kaya nga po, di ba, presidential chopper ay dahil para sa president, hindi sa vice president. So, doon pa lang po nagpapakita na talagang gusto niyang siya ang masusunod at siyang may power. Which is, kung nasa maayos yung pag-iisip nyo, hindi dapat ganon. Vice President siya, the most important person is the president at dapat Nakasuporta siya. Ano, napaliwanag ko lang, medyo ano ko, uh, alam ko marami na namang masasaktan at magre-react dyan, pero well, mayroon tayong freedom of speech, kaya ito yung uh, pinapaliwanag ko na base sa aking natatandaan at nakikita at napapanood, ano po, ay ang nagsimula ng kaguluhan ay ang mga Duterte at hindi si P B B M. Alam naman po natin na sa simula-simula pa lang ay tahimik lang siya. Tahimik lang ang ating mahal na Pangulo at hindi siya umiimik kahit na mga matitindi yung banat sa kanya. Nag-react lang siya nung pinagbantaan na siya na, di ba sabi nga ni, ni V P Sara na pag may nangyari daw masama sa kanya o pag siya ay nat ganoon, nawala sa mundo, ipapawala din daw niya sa mundo si P B B M, sa First Lady, at si Romualdez. And um, palusot pa niya, pag daw. Pero pag man o hindi, pag ano, <laughs> yan ay lantarang pagbabanta at isa yan sa mga ground for impeachment na isinampa laban sa kanya. Mali yon. So ngayon, sa mga nangyayaring ito, at patuloy-patuloy pa rin siya nagsasalita ng di magaganda. Ngayon, i-comment nyo po kung sino talaga ang gumagawa at nagiging kaguluhan dito sa ating bansa. Si Presidente Marcos nga ba? O si Vice Presidente at ang kanyang pamilya? Sino ba ang nagbibigay ng kaguluhan at sino ba ang sanhi ng mga kaguluhan dito sa ating bansa? Sino ba ang nag-umpisa? Comment it down. Comment. And uh, thank you so much for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. And pakishare po ang ating video. Uh, malaking bagay po ito para sa akin at uh, tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyo na ako'y uh, tinutulungan yung ma makapag-open ng minds ng mga ibang naguguluhan pa, ano po, na nadidiliman pa, hindi pa masyadong naliliwanagan. So, pakishare na lang po ng ating video. Thank you so much. Thank you, thank you talaga. And um, just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you for watching and see you in my next vlog. God bless you all.